Hello, Nay. Good afternoon. Ano pong pangalan nyo?
Ah, Sinaida Salazar.
Ilang taon na po kayo?
seventy-six.
Nagtitinda kayo ng mga mani.
Manila ang mani.
Taga saan po kayo, Nay?
Taga Batangas.
Ah, layo. Tapos nandito kayo sa trese.
Ay, may anak ako dyan sa trese. Pumunta ako dyan.
Saan po dito sa trese?
Sa Maligaya Beach. Ay, sa Maligaya Beach. Maligaya.
Magkano naman po na yung mani nyo?
Ang benta ko, limang piso isa.
Mm, kayo, kayo po yung gumagawa niyan?
Hindi naman ang aking anak.
Mm, para pinatitinda sa inyo.
Hindi. Ako, ako mismo kumuha sa kanila dahil quinse ang tubo ko.
Mm, sa isang laylay.
quinse sa isang laylay. Lay.
Nakamagkano naman na kayo, Nay?
Ay di, magkano na? Siguro may two hundred na.
Ah, yung asawa niyo po, taga, nasaan?
Ay naku, tatlumput dalawang taon ang patay.
Ay, nabalo na po kayo. Sorry, Nay. Anak niyo, ilan po anak niyo?
Tatlo, ang isa nasa Samar.
Hmm? Waray din. Waray ako.
Waray. <laughs> Ay nakakaintindi naman ng kaunti.
Marunong kayo magwaray. Ano ako?
Pero hindi ako nakakapagsalita ha.
Oo, intindi lang. Parang ako rin sa Bisaya nakakaintindi. Araw-araw kayo nagtitinda niya?
Pagka may luto,
Mm, yung anak niyo yung nagluluto.
ang anak ko nagdi-deliver sila. Ngayon nakuha ko ng sampo. Sa sampo may tubo akong one thirty.
Malaki na rin. At least, okay lang yung palakad-lakad kayo kaysa sa bahay.
Exercise din sa akin.
Exercise nyo na na lang din. Kasi pag sa bahay kayo, lalo kayo manghihina. Ako pala si Marlon Nay, so namimigay ako ng grocery sa mga kagaya niyo po, mga nagtitinda, mga senior.
Saan ka sa ano, Samar?
Sulat Eastern Samar.
Ay, northern sila, northern.
Uh, waray talaga ako. Pero nandito ako sa Cavite para maghanap ng mga matutulungan. Ar- araw-araw kayo niyan, Nay. Lala ko.
Ah, hindi naman, hindi ko kaya.
Umaga hanggang hapon. Ubusin niyo. Bawal ba daw kayo magtinda doon sa loob?
Pag naubos ko ito, meron pa ako doon tatlo doon.
Hindi kayo pinagbabawalan doon sa loob.
Ay, bawal.
Ah, bawal.
Kaya andito ako.
Hmm, hindi kayo pinapapasok doon.
Inaalo ko yung mga na, na-trade. <laughs>
Mm-mm. So, bibigyan na lang kita na ng grocery, ha?
Ay ba, maraming salamat.
Para makatulong din para sa inyo. Marami rin naman tong laman.
Salamat ha.
Ilan taon na pala kayo, Nay?
seventy-six.
seventy-six senior na. Wala po ba kayong mga nakukuhang mga benefits, senior citizen?
Ay di, pagka ano, yung tawag nito, yung tuwing Disyembre.
Mm. Doon nyo lang nakukuha.
Oo.
Mm. Wala kayo buwan-buwan na nakukuha.
Ay, wala naman. <laughs>
Hindi, para, hindi pala kayo na ano.
Kaya kailangan din kumayod.
Botante po ba kayo dito sa trese?
Do, dito kami.
So bibigyan na lang kita na yan. Mag-isa na lang to, galing kasi kaming Dasma. Oh, para sa inyo, Nay.
Salamat sa anak ko, pagpapala ko ito. <laughs>
Salamat po.